Time, ano oras na, boy? <laughs> Walang relo eh.
9:27.
The time is 9:27. Anong date ngayon?
November 20.
November 20, Monday, no? Monday, okay. So, lalapag sa Supero Dog Farm ang Philippine Forest Dog, okay? So, may nagpa-adapt sa atin ng isang Philippine Forest Dog. Tsaka na natin i-explain kung anong pagkakaiba ng Aspin, Askal, Philippine Forest Dog. Yung mga yan, iba-iba yan eh. Witch Dog, Bird Catcher Dog, maraming pangalan yan. So, tsaka na natin pag-usapan. So, nakabahan ako eh. Andito na. Tsaka malamig dito kaya <laughs> nauutal ako. <laughs> Hintayin lang natin. So, si Pangarap ay 3 months old. Yung mga alabay puppies ko, 3 months old din yon. So, sing edad nila. Mas matanda lang si Pangarap ng 3 days. Okay, tingnan natin. Ano, Albert? Kamusta biyahe? Asan aso ko? Saan aso ko? Labas natin dito. Akala ko mabigat. Hindi pala. Okay. Ano, uwi na kayo? Oh, ingat, ingat. Sige. Magaan lang naman. So, kaya na ni Michael buhatin. Doon tayo sa nursery. Tingnan natin. Exciting. Ang ganda ng kulay. Tingnan natin ang itsura. Okay, so dito natin ilalagay si Pangarap temporary sa area ng mga alabay ko, no? So, andito sila Lapu-Lapu, sila John Wick, Star-Lord, No, si Mayumi, at saka si Hiraya. Dito sila. Ang ganda! <laughs> Hi. Hi. Excited si John Wick sa'yo, ah. Bigyan natin siya ng space. Ito yung veterinary record niya. So, siya ay... pinanganak siya ng August 4. August 4, 2023. Yung mga puppies ko, pinanganak sila ng August 9, 2023. So, mas matanda si Pangarap ng 5 days sa mga alabay puppies natin. Then ito, kompleto na siya ng shots.
Okay, kompleto na. Meron na rin siyang anti-rabies. Meron pa siyang kennel cough vaccine. And then, meron ba siyang deworm? So, hindi ko makita yung deworm. Ayaw niya lumabas, ayaw natin pilitin kasi ito naman, kennel area niya. At bibigyan na lang natin siya ng tubig at saka ng pagkain. So, ilalagay natin dito. I understand, nagbiyahe to, kaya nagbiyahe siya. So, stressful yung biyahe niya. It's about 3 hours yata ang biyahe niya. Tapos, bago yung settings, naninibago siya sa ganitong setting. So, hindi natin siya istorbohin. Mukha namang siya ay healthy. Maganda ang nose. Makintab ang coat. So, titignan natin bukas. Iwanan muna natin siya dito. I-feel niya yung lugar at bukas ay babalikan natin siya. Okay, so yun na muna sa ngayon. Okay? Ayan. Okay. Ayaw pa. Sige, update namin kayo bukas.